Magandang araw mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon ang nakakahanga na response ng Vice Presidente Inday Sara Duterte sa nangyaring kaguluhan o bombing sa Marawi City kaninang umaga. Okay, pakinggan niyo itong mga two minutes uh, video. Nagsasalita ang ating Vice Presidente at nagbibigay ng direksyon, uh, paalala sa mga minamahal niyang kababayan.
Mahal kong mga kababayan, Assalamualaikum, madayaw ug maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. Nakikiramay po ako sa mga pamilya ng mga biktima ng pagsabog ng bomba sa loob ng Mindanao State University sa Marawi City nitong araw ng Linggo. Kasabay nito ay ang ating mahigpit na pagkondena sa nangyaring pagpapasabog at sa mga tao o grupo na nasa likod nito. Ang mga nasawi at mga sugatan ay mga sibilyan. Nakakabahala na ito ay nangyari sa loob ng M S U compound sa isang Katolikong simbahan, sa isang bahagi ng bansa na may mahaba at madugong karanasan sa terorismo. Isa itong gawaing mapangahas, ngunit malinaw rin sa atin na isa itong karuwagan. Nananawagan ako sa mga lahat ng Pilipino, lalo na sa mga Mindanaoan, na maging mahinahon habang nagsasagawa ng investigasyon ang mga otoridad. Gayunpaman, kailangan rin nating maging maingat at maging mapagmatyag upang mapigilan natin ang mga maaaring susunod pang atake sa mga sibilyan. Alalahanin natin ang ating mga tagumpay para itaguyod ang kapayapaan sa Mindanao at sa buong bansa. Noong twenty sixteen, ilang sibilyan din ang nasawi sa pagsabog ng bomba sa Roxas Night Market ng Davao City habang ako ay mayor. Alam natin ang takot at sakit na dala ng karumal-dumal na gawaing ito. Dapat ay maging matatag tayo sa harap ng mga hamon at patuloy na banta ng terorismo. Huwag nating hayaan na magtagumpay ang kasamaan laban sa bayang nagkakaisa para sa kapayapaan. Shukran.
Okay, uh, bago ako magbigay ng response, reaction sa res, sa mensahe ng Vice Pangulo, gusto ko munang <laughs> uh, banggitin yung response ng Pangulong Marcos. Uh, nakagawa na ako ng vlog ito kanina. Ulitin ko yan. Ang ginawa ng Pangulo, ano lang, nag-post lang sa social media in letters. Siguro pinagawa lang niya yon sa kanyang uh, mga alalay.
I don't know, ha, baka ako lang din ang hindi naka... Kung mayroon siyang video message, paki-inform ako. But I believe wala eh. Nag-search ako, wala siyang message na yung in-person na nagsasalita. Bilang Commander-in-Chief, maganda kasi yung nagsasalita ka, you are in control. Kagaya ni P R R D nung panahon ng pandemic, halos weekly o twice a week, nagsasalita, televised nationwide. Kaya tayo po, hindi tayo worried dahil nakikita natin ang ating ama, tatay, presidente, he is in control. Itong presidente natin, siguro nagre-relax. I don't know kung nasaan siya. Nag-post lang sa social media na sinasabi niya, I condemn in the strongest terms this barbaric act. Sabi niya, nakikiramay ako sa pamilya. Uh, just be calm. Uh, let's bring the perpetrators to justice. Ganun lang. Wala akong maramdaman na sinseridad galing sa Pangulo kasi words lang na ipinost sa social media. Anong klaseng Pangulong meron tayo? Napakalayo sa Marcos Senior. Napakalayo sa Tatay Digong natin. Napakalamya. Bakit tayo nabudol? Marunong lang magsalita, kulang sa gawa. I'm sorry, Mister President. This is just my opinion. I'm just exercising my freedom of expression. Sayang yung boto ko sa iyo, sayang yung suporta ko. Bakit ikaw pa ang binotohan ko? Dito sa Vice Presidente, wow! And salamat sa aking contact. May contact po ako sa Office of the Vice President. Siyang nagpadala sa akin yung video message na yan. Kaya, i-share ko sa inyo. Please share this uh, video ni V P Sara para marinig ng kababayan nating Pilipino na meron tayong isang Vice Presidente na may puso't malasakit. Oh, ang ganda yung mga sinasabi niya. Doon ako na-touch yung noong twenty sixteen, sabi niya, she's talking from experience. Naranasan po ng Davao City ng terrorist attack noong twenty sixteen. Di ko na maalala kung ilan ang namatay. Kaya galit na galit po ang Vice Presidente sa mga terorista. Kaya at one time, kailan ba yun? Sabi niya, pulbusin natin ng mga terorista. Ganyan po, dahil may experience na siya, ayaw niya nang maulit yung mga ginawa ng terorista sa kanyang baya syudad sa Davao. twenty sixteen, doon sa may plaza, maraming nalagasan ng buhay.
Kaya ganyan na lang katapang ang Vice Presidente kontra itong teroristang C P P, N P, N D F. Eh pagdating sa presidente, ano ang uh, response niya sa mga terorista, lalo na C P P? Peace talks? Ay, sos! Anong naisipan ng presidenteng ito? Alam niyo po, dami kong natanggap ng mga articles ngayon galing sa mga retired, uh, kapwa ko retired. Sinasabi nila sa mga chat groups ng retired active A F P, P N P, Coast Guard. Pinupulutan na nila itong gobyerno ni P B B M. Bakit daw? Naghihingalo na ang kalaban, bakit ka daw makipag-peace talks? I don't know. Ano nang naisip ng ating presidente. So, mabuhay po kayo. Ang ganda ng mga mensahe niya. Dapat maingat tayo at mapagmatyag. Correct? So, parang may pinapatamaan niya eh. Mag-ingat tayo, mapagmatyag. <laughs> To me, baka pahaging ito kay P B B M, kay Secretary, Defense Secretary Gibo Teodoro, kay Peace Advisor General Galvez. Mag-ingat po kayo, mapagmatyag kayo, huwag kayong magtiwala sa mga komunistang iyan. Lalo na si General Galvez. But I believe, hindi ito sariling desisyon ni General Galvez. Sumunod lang siya sa kagustuhan ng politiko. At itong politikong ito, ito ng presidente na I don't know anong nakain niya, bakit bigla siyang pumayag ng peace talks. Okay. Uh, huwag nating pabayaan na magtagumpay ang karahasan. Yun ang mga sinasabi niya. Uh, of course, nakikiramay. Lahat po ng sambayanang Pilipino eh, nakikiramay sa pangyayaring ito. Okay. Uh, update lang ha, yung hindi pa naka, ano, uh, mga seven thirty nangyari yung bombing. And according to my sources sa military is ano, improvise, ano, improvise uh, mortar rounds ang ginamit. Uh, I don't know kung sixty millimeter or eighty-one millimeter mortar. Yan po ang uh, trademark ng mga terrorist. Malala ko nung Marawi Siege, marami po tayong mga sundalo, pulis na lagasan ng buhay kasi nagtanim sila ng booby traps itong mga terorista gamit mortar. Yung ano bang mortar sa ano? Basta mortar. Bala ng mortar, ginawang bomba. Pag uh, na-touch mo yung wire o ano, puputok yung mortar. Nako, napakalakas po yun.
Hindi po, I don't believe na granada. Kasi mayroon akong na panood na video, yung gymnasium sa M S U, tinapunan daw ng granada. Hindi po ganon kadaming namatay at nasugatan kung simpleng granada lang. Uh, mas naniniwala po ako sa report ng security forces na improvised uh, bomb using eighty-one millimeter mortar rounds. So, inamin na po ng Pangulo na foreign, foreign terrorist ang may kagagawan. Ibig sabihin itong ISIS, the Jemaah Islamiyah. Bago lang po nagkaroon ng engkwentro ang ating military forces sa Cotabato City na kung saan eleven terrorist ang nalagasan ng buhay. So ito na po, nakikita ko, rest back nila. Tiniming nila isang simbahan na, nako, nakakalungkot. Magsimba ka lang, lumalapit ka sa Diyos para magpasalamat, magpuri, mamaya masabugan ka ng bomba, then katapusan mo na. Uh, I can just imagine yung sakit na nararamdaman ngayon na lagasan. Ang confirmed dead na po ngayon, as of my source sa Marawi, eleven na po ang nalagasan ng buhay. Uh, ang apat, nag-undergo ng surgery. I hope makaligtas sila. Then twenty-three uh, under observation. Hopefully itong twenty-three medyo ligtas-ligtas na. So twenty-three plus four, twenty-seven plus eleven, forty-eight. Uh, ang alam kong casualties. So, ang mga ang klase sa M S U Marawi, kinansel na, wala munang klase habang hindi ma-stabilize ang security situation. Tapos, ang mga estudyante, pinapauwi na ng iba't ibang L G Us. Kaya, bilib ako ang Iligan City Government dahil malapit lang doon. Nakikipag-coordinate na sila para makapasok ang D R R M O ng Iligan City para lahat ng estudyante from Iligan ma-evacuate na nila. Manolo Fortich Local Government Unit sa Bukidnon, ganun na rin. Nakikipag-coordinate na uh, sa security forces para ano. Kasi po ang ang M S U is a melting pot.
Buong Mindanao and Visayas, marami, especially Palawan, nag-aaral sa M S U. Ang aking eldest daughter nag-graduate ng accounting, accountancy sa M S U noong twenty, two thousand two. One of the best universities we had dito sa Pilipinas, ang M S U. Maraming top-notchers dyan. At ito, ginulo ng mga terorista. At dahil sa malamyang pangulo natin, paulit-ulit ko yung kalamyaan ng pangulong ito, kaya nagkakagulo na naman ang ating bansa.